Mga kamigs, matong tirada rin mga kamigs. Shout out mga kamigs oh. Ang atong single dad. Ang tirada mga kamigs oh. Masa to diri.
Lagi ning paano yung mga mga single.
Oh, shout out mga kamigs. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Muna yung luoy ito yung mga construction worker nga gilait sa mga hatmam, hatmam mga taas gawas.
Kapalaran.
<laughs>
Kapalaran mo bro.
O gani. <laughs> Gilait sa mga hatmam sa gawas. Kay mga gwapa ko sila, mga lusi nila. Oh. Kaya na ba nila magkabana sa amo mga construction worker oh. Oh. <laughs> Ay, tirada mga construction worker.
Yaya, mo panday ka pa ko.
Oh, pag wala may di mo makabalay sa amo. Eh, magba magbay mo unas.
Dili mo sa construction worker.
Oh, mo gani.
Kaya mo sab.
Oh, shout out naman gani. <laughs> Ito ang tirada diri mga kamigs oh. Ani. Nag-offer ta mga kamigs sa atong talent mga kamigs kay luoy po ni atong amigo. Wala la gust nag nag-anhi mi kami pero wala engage sa bayad or sweldo. Kay gusto tong makatabang kay sini akong amigo pod single dad pod. Mo nang gusto ta mag-offer sa atong talent sa i, tabang sa iya. Oh, nani kay gusto po na to atong mga amigo atong matabangan nga stable pod niya maayo kahimtang pod nila. Oh. Kay kita na naman tay balay nga gamay, natay motor nga gamay, unya dili lang kita wal naay gamay. Alright. Kay gusto mo na to atong mga amigo kami na stable pod nga napoy tarong nga balay. Muna atong si atong talent mami ato pong i-share. Kay gusto nako kung mga amigo napod sa maayong kahimtang. Kahit na di lang kaayo isa, isa lang ka step. Kung ako lang mga kamigs, Kung ako'y gobyerno, gusto ko walang mahirap, pantay-pantay lang. Gusto nang balay na pareha lang, pero mo eskwelahan ba linya-linya lang. Or pwede ba kami no? Pwede, or subdivision ba? Oh. Ano tong tirada di oh. Anira. Kay kanira manggong atong mga negosyante mo ay nakakuan sa ato ah, nakapugong sa ato nga ang baligya ta barato. Pag sila yung balik mo mo baligya na mahal. Muna kung ako kung gusto lang, ako gusto ko gobyerno, paliton ako tanan. Soldado na ako tanan. Unya Sabado Domingo, walay trabaho ato ta sa atong pamilya. Di ba mga kamigs? Unya ang atong sweldo na depende sa atong kamauhan ug sa atong talent. Ana ron ta kamigs no? Nga walang mahirap, walang mayaman, panindot ta. Ug sa mga sinina, walay walay brand new, ah, walay mga ingon nga walay walay mahal na puy barato. Kumbaga walay branded. Pareha ra ang iyang sweldo, ang iyang presyo para walay mahal ug walay barato. Mao ra man sinina ah. Di ba mga kamigs? Ug sa balay pod, mao ra pong balay but least na ah. Ha ba, di ba kamigs? Kay kita ra may giloko sa mga negosyante. Mupalit sa atong mga atong mga kami kami po kami mga kuan mi. Ah, tirada po namo dito sa bukid, mga mag-uuma mi, baligya na mo barato ra. Pag sila na mo baligya mahal na. Mo na ka kung ako gusto lang kami, ako'y mahimong gobyerno, ako'y mopalit tanan nasa tamang halaga. Ug ang tanan mga pamasada gobyerno. Kay para kung ha, tahado ug wala og oh, kinahanglan kini bitaw kontrolado tanan sa gobyerno ba. Walay mahirap, walay mayaman, pantay-pantay lang. Ano unta ka mix no? Kung gusto pwede pa lang. Hmm, tirada tong gi-offer rin kami. Mga lang sa ahon ron. Ug mo ra to i-share mo kami karong ano. Udto ha. Kay tadtad human naman ni. Mo na to kami yung offer ta sa atong talent para ang atong mga kauban na pod sa sa plastar pod sa maayong kahimtang maski gamay lang. Di ba kami mo offer ta sa atong talent. Di na to daw. Amping kami, God bless. Bye bye.